Kita, nahihiya ako. Nakakabwisit. Sabi niya, sabi niya, i-ano ko daw.
What's up, guys? Ano daw? Sige, kwento mo.
Remin, ano? Remin.
Oh, diba?
Eh.
<laughs> Nasa diba tayo?
Hoy.
Diba?
Nang kiss.
Ang cute. Ayun, dimple. Oh!
Baby ang po.
Ginandahan.
Anong nangyari? Kala mo, Tilani eh. Meron din kami.
Mm.
Oh. Um, face reveal.
Oh, pagod na pagod.
Face reveal na!
Pa-face reveal daw po kay Ate Lani.
Face reveal ka, Ate Lan.
Kayong dalawa, face reveal. Funny. Unicorn. Gusto niyo makita si Unicorn tsaka si Toni Fowler? <laughs> Baka bugbugin ako ni Unicorn eh.
Nananakot. Nananakot.
<laughs> Uy, ano mo sa akin? Tag mo sa akin yan ha.
Kaya mananam, mananam, mananam,
Mention mo ko doon. Ang cute nga eh.
mananampal. Ang sabi, ang sabi niya, ano, di ka ano?
<laughs> Pahabol kasi yan.
Parang, parang may binabalak na ako.
Unicorn! <laughs> So, ayun na nga guys.
So, ayun na nga.
Kasama ko si Kazi.
So, ayun na nga, guys.
Your. <laughs>
Welcome to my vlog.
Your vlog. Mala- binasa ko ng binasa yung kamay ko.
Pag mga trip ko mag-picture, ayan.
Ngalay na ngalay tuloy.
Yan kasi. Ako, hindi na nga ako, hindi na nga ako nagbasa ng kam.
Nagbabasa ka din? Kasi doon ako napapagod sa yung pagganon-ganon. Aray. Ang sakit tuloy. Binasa ko ng binasa yung kamay ko, nangangalay.
Kasi naman, yan eh. Pag ano eh.
Bakit po nagaganon nga? Pag nagbasa din naman nangangalay. <laughs>
Nag-
Sorry po, biglaan lang.
Grabe ka na yan.
<laughs>
Biniglang ganyan.
Pag, ano, ana-ana.
Kapag ano,
Ang gaganyan.
Sabi, sabi ni Jubilin, ana-ana daw.
Ang gaganyan-ganyan daw.
Ana, ah. Ay, mag-ana-ana tayo. <laughs>
Nantok na ako, te.
pagka-trip.